Mahirap. Bye, kaya mo yan. Yay! Nasa Tarlac kami. So guys, nagdidito kami. Nakuha na namin yung race kit. And also, nagdoon na kami nakapag-check-in sa hotel sa Athlete's Foot. <coughs> Athlete's Village. Yan. So, ayan.
Tindi ng araw eh.
With oy, racer show. Meron na siyang, may number na siya.
May excitement na may Kumakawil-kawil pa nga eh.
Ako wala pa. Alright.
Alam mo ba na ang Athletes Village sa New Clark City ay merong 525 rooms sa facility at meron din silang gym, cafeteria, mess hall, mini pool at basketball court. Dito din ginanap ang 30th Southeast Asian Games sa New Clark City ng taong 2019.
Ayan na, binubuo na.
Iniisip ko ngayon, kawawa naman
Binubuo na. Binubuo na. So, good morning guys. So 3:57. So punta na kami sa pinaka starting line. So yun is family sa unahan. So heading na kami. At si Nards, ayun, papunta na rin. Si Ian tulog pa. Kaya ayun, going na kami.
Tayo eh.
Oo.
Sabi ko, sarap naman nila nag-overnight.
Agang-aga eh.
Kayo lang, wala yung dad mo?
Ah, nandito sila.
<laughs> Diyan sila.
Ah, okay.
Diyan rin sila nag ano.
Full fam.
Ano kayo, 50K or...
160.
Ah, wow. O, so malapit na kayo mag-start.
Yes.
Oo, mag-start na. Kaya,
Nandito na rin kami.
Ah, so lahat ng nandito 160 na.
oo,
Yung 240 kagabi, no?
240. Oo. Ah, kanina lang.
Kanina lang. Yeah.
Kanina lang.
3 o'clock? Parang yan.
Ha? So,
Akala ko pinag-usapan natin 160. Bakit parang 240 ka na?
May pasok bukas, bro.
Parang kami na lang naiwan sa 160 ah.
<laughs>
Hindi, si Nards, kasama nyo.
<laughs> Si Nards, yes.
Oo. <laughs> Kaya.
Kaming tatlo na lang.
Tulog pa isa.
For the while, akala ko, Sabado.
Tulog pa isa.
Kaya sabi ko, okay ako 160.
Ah.
Nung chinek ko na hindi, ay Sunday pala to.
Ay,
Yeah. Pwede na!
pasok kinabukasan.
Hindi pwede, may pasok kinabukasan.
<laughs> Sama.
Siya nga iniisip niya eh. Paano?
May pasok kinabukasan. Sige, absent. <laughs> Hindi, wala ako naka-record. Patay.
Ako.
Good morning. Good luck, good luck.
Aero, aero, baby, aero. Mga master!
Good morning, Master. I love you. Uy!
Ito, Sir Noel!
Perfection.
Alright! <laughs> Iwas, iwas. Nasa si Doc?
Wala ka na sugat?
Wala na, wala na. Okay na. Condition. Ayan, oh. Ayan. Sup?
Hello.
Hey!
Thanks, Matt.
Kala ko tulog pa to eh.
Uy, Pehan, tubig.
<laughs> Ian? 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 Si Ian? <laughs>
Guys, thank you so much for bringing the reality of gravel fun and adventure this side of the world from the Philippines.
Thank you.
Nakaready na ang kalahok ng 160 km kaya medyo kabado at excited na kami ni Pam. Dahil ito din ang aming kauna-unahang 160 sasalihan naming gravel challenge.
In the house!
Ready?
30 seconds! 30 seconds!
Kaya ba? Alalay na lang.
This is for the 160 kilometer challenge. Make sure you got your everybody ready. And down in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Muna kayo. Game! Sorry ah, sorry. Ay, mauna ka.
Ultra Gravel 160.
Dito pa lang ay intense na dahil sa daming kalahok ang nagmamadali. Pero sabi ko nga kay Pam na this is not a race. Kaya chill lang tayo, mahirap maubusan agad dahil malayo pang ating lalakbayin.
Good luck, guys!
Ano mangyari?
Ingat kayo lahat. Lalay.
Comedy show ka lang.
Lalay ay. Alright. Kalabas na kami sa mismo.
Spin!
Race spin. Spin lang tayo.
Welcome to the Ultra Gravel Rider.
Chill lang tayo kasi medyo madilim. Mabuti ng safe makarating. Kasi, ayun, rumatrat na si Nards. <laughs> Alalay lang. Alalay lang.
Alright. Alright! Dito na tayo kay Pop.
Ayun oh!
Ang lambot ng gulong mo.
<laughs>
Team quiet lang muna kami.
Yung bonggambilya, munti ka pa ako mabangga, maano, tamaan.
Wag.
<laughs> Matinik pa man din.
Ay,
Oo.
kasi wala ako.
Ah, wala?
Ilaw.
Ah, okay.
Hindi ko na-set yung
Okay lang, sige. Basta doon tayo mag unang kanto. Palabas. Mismo ng New Clark. Ito na.
Ito na yung part na papasukan namin ang malikabok na lahar. Alam mo ba ng panahon ng 1991 ay pumutok ang Mount Pinatubo? Daan-daang kabahayan ang naapektuhan ng lahar. Kasama dito ang Pampanga, Tarlac at Zambales. Kaya madami ding naapektuhan na structures, mga farm, mga kagubatan at katubigan sa bahay na sobrang naghirap sa panahon na yun. Pero ngayon ay naging tourist spot na ito at dinadayo na ng mga nag-a-adventure at ginagawa na din nilang concrete blocks para sa mga construction material ang lahar.
40 miles? Okay, let's follow the rules. Let's follow. Follow na lang natin si Cycling Chef.
Dito na yung part na nagkanda ligaw-ligaw kami dahil sa GPS namin ay may crossing kaya hindi na malaman kung saan dadaan at dito na ako napasunod kay Cycling Chef. Pero buti na lang may tumulong na rider, sinabi na bumalik ako at nandun ang first checkpoint.
Oh. Checkpoint? Ah, mali! Mali! Shit! Sorry, sorry. Checkpoint? Doon pala checkpoint? So, ito na yung first checkpoint natin. So, papalis na natin to. Ah, yung passport natin. Katibayan. Passport, sir. Ay, sige, sige. Ito. Ay.
Ang daming pumasa sa immigration.
Ito hindi pasado.
Ito. <laughs> Ay, ito. Ito pala. Yun. Natataka na.
Yeah, susunod, hihingin ko na visa.
First. Visa na. <laughs> Salamat.
Kamusta passport?
<laughs> Sa passport.
Sige po, passport po dito.
Ay, sorry. DFA to, ah, DFA. Alright. So, yeah. Tatatakan ni first passport natin. Ayan, nakita-kita. Nakakaligo yung crossing doon. May ulit.
Shout out, Tiga Porac. Kami dalawa, Jay.
Shout out! Taga Porac din.
Alright, sir. Ingat kayo, sir, ha. Ride safe po, ride safe.
Thank you po.
Enjoy, enjoy.
Enjoy, enjoy.
Arayat mamaya.
Mga kasama.
So maaga-aga kami nakarating. At yun, lalabas na kami ng first checkpoint sa Estancia. Sige sir, salamat. Isama namin si Daddy. Okay, so may mga inaayos pa ng kalsada dito. Inaayos ang kalsada. Oh, oy, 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 oy. So, ayan. Papas na sa first checkpoint. Habulin na namin 60 km in next checkpoint second. Mukhang napakadulas. Alalay ka lang talaga. Under the bridge. Oh yes. Oh. Kita nyo? Eat my dust. So,
Sa rutang ito ay parang 70% off-road at 30% lang ang road.
gandang umaga po. Oh yeah. Saan ang bata? Hindi ko alam kung saan banda na to. Sundan ko lang yung map. Ay, sorry, sorry. Checkpoint. Selfie. Saan po yung selfie ah? Ayun. Ayun, ito. Ay, tama. Ah, good morning. Eh, rigid pa more, no? Rigid pa more. Ha?
At iba ito sa mga ruta at ride na nagawa ko. Kasi iba't ibang terrain ang masusubukan mo, kaya pala sobrang challenging para sa mga kalahok na sumali dito.
Tapos may transformer dito. Hindi po at transformer. Pero, salamat po. Thank you.
Ah, dito na sa may Maisan ba to? Parang Maisan, di ko na alam ilang kilometer. Dahil nakatutok ko sa map. Super. Pero nakita ko na yung Mount Arayat eh. Lapit na. Dadaanan namin yun, ikutin namin yan. Mount Arayat. <laughs> Sila, hayop ka. Takot yung heart. Para kang ano ah. <laughs>
Nakakagulat yung katabi eh. Kala ko sa'yo
Bigla-biglaan na lang eh. Eto, mas malapitan. Mount Arayat oh. Di ba? Kitang-kita. Right. Nasa bridge kami. Oh, ganda ng Arayat. Buo muna. Buo muna tayo.
Iba ang init dito, as in sobrang init talaga.
Parelax lang muna.
Kaya nag-decide kami na magbuko na lang para ma-relax ang aming katawan dahil baka mahirap na, baka mag-collapse kami.
Basta lang buo, mauhog. Dito ah. Ang linis ah. Wow. Beautiful. Oy, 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 oy. <laughs> So, yay. Woo. Alright. Wow. We are the Graveliers. <laughs> Uy, nakisama. Salamat po. Sa lilim. Ah, parang bumalik tayo dito ah. Matatanaw. Okay. Okay, checkpoint. Yo! Tama ba pinuntahan namin?
Checkpoint 2 to? Dito na ba ako pipirma?
<laughs> Ipin mo na nga! <laughs>
Teka, 1 o'clock.
Yes.
<laughs> Hindi ba yung oras?
Ah, thank you, brother. Thank you. Sige, dito muna kami magbe-break.
Kailangan pa ba mag-selfie? Huwag na. Huwag kayo matempt tumalon.
<laughs> Go! Go, Johnny, go! <laughs>
Hintay ka namin dun sa checkpoint 2.
Wala na, nakaano na kami.
Yung Arayat sa likod. Gusto mo kumain? Kain muna tayo. Okay na lang? Yan, sa salamin. Kahit pa paano nakikita. Dito, dito. Sanda mo na lang dyan. May bakal. Dito, ate. Okay. Yan. Dito. Wala po eh. Sige po. Kakain po kami oh. Malayo pa po kami. Maguto. Eh. Oh. Ah. <laughs> Mag ano po? Magkamag-anak. Sige po. Tara. Ay. Hindi, bilhin muna tayo. At least natatanong natin. Yan, alright. So nakapag-lunch na rin kami. Dito na lang kami nag-lunch. Dito sa pinaka-checkpoint to. So may last checkpoint na kami. Go na kami. Okay na ang 160. So meron na kami 50 kilometers na naiwan.
Ganito pala pakiramdam pag lumalagpas ka na ng 100 km na off-road. Yung mga palad mo at braso ay sobrang sakit na, parang bibigay ng buong katawan mo sa sobrang hirap na ginagawa mo.
Yung arko ng Pampanga. Wow. It's cool. Go, ay, kaya mo yan. Hangin. Okay. Kaliwa. Ay, sorry, sorry, sorry. Ay, sorry, dito, dito. Sorry. Dito pala. Sa tunnel. Wow. Yan. Cycling shop dito. Left, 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 left. Madulas dyan. Dito.
Nice. Nice view. Ang buhangin. Ah, hirap. OMG. Pampanga! Here we are. Lapit na. Konting-konti na lang. 20 km. And okay guys. So nasa New Clark na kami. Pero ang ano dito, New Clark na. Pero ang haba pa nito. Diyos ko, mga 6 km pa bago sa mismong venue. Ayun, nauna nga sila pa kami. At ayun, may isa pang babae doon. Grabe. Ay, hindi ko pa natatanaw yung ano. Anyway, tsaga-tsaga na sa padyak. Naubos ako kanina. Rat-rat. Ah, yan. At least dito na. Malapit na. New Clark, ito na.
Dito ay nakasabay na namin ang sweet tandem na sina April at si Don. At nasa unahan ko naman sina Pam at April.
Pam, dito! Pam! Pam, dito! Doon!
Sobrang challenging na ride ito. Naisipin mo na ayaw mo nang balikan at ulitin. Pero ma-enjoy mo yung lugar at view na hindi mo ma-experience kung hindi mo masusubukan. Kaya maraming salamat sa Ultra Gravel sa opportunity na ma-ride ko itong napakasayang daan na matetest ang kapasidad ng iyong sarili at pakikisama sa ibang mga kalahok. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga sponsor natin. Unang-unang sa lahat, sina Tita at Tito Perfecto, Black Mamba Family, Spider Philippines, Voodoo, Antipolo Lifestyle at sa Diyos na hindi kami nagkaroon ng aberya sa biyahe namin.